Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Naranasan mo na bang makapanood ng isang game show pagkatapos ang mga kalahok ay uh, naka-encounter ng mga tanong na hindi nila masagot? O kaya naman sa Q and A portion ng isang uh, uh, beauty contest. Tapos, hindi rin nakasagot ng maayos yung contestant. Naiisip mo, bakit ganun? Samantalang ako may naiisip akong magandang sagot. Doon sa game, parang alam ko naman yung mga itinanong sa kanila. Ang hindi mo alam, baka yung mga contestants na yon ay first time nila na-encounter yung mga tanong. First time nila napunta sa ganong sitwasyon. Dagdagan mo pa ng pressure ng mga may nanonood, ang pressure ng papremyo, at ang pressure ng competition, mas lalo ka nang matataranta at hindi mo maiisip kung paano sagutin ng tama ang mga tanong na yon. Tayo bilang manonood, meron tayong mahabang oras para isipin yung mga itinanong sa kanila. Kaya naman, nasasagot natin ito ng maayos. Practice. Practice at karanasan ang nawawala sa mga oras na yon. Tayo bilang manonood, maaring narinig na natin sa, sa nagdaan ang mga tanong na yon, o dahil mayroon tayong mahabang oras para pag-isipan, ay nagagawa nating sagutin ng maayos. Halimbawa, paano mo mapapatawad ang mga taong nanakit sa'yo kung hindi mo naman naranasan na patawarin ka? Paano ka tutulong sa hindi mo kilala kung hindi mo naman naranasang tulungan ng mga taong hindi nakakakilala sa'yo? Ang mga bagay na ito ay matututunan lamang natin kung mararanasan natin ito. Naalala ko nung kami ay nagbukas ng isang tindahan at kailangan namin i-promote yung tinda namin. Nagpagawa kami ng mga flyers at isa-isa kaming namigay ng mga flyers sa kalsada. Ito ang karanasan ko. Kapag nagbigay ako ng flyers at yung unang tao na binigyan ko ay hindi tinanggap yung flyer, yung susunod na pagbibigyan ko, almost one hundred percent hindi niya rin kukunin yung flyer na yon. Lalo na kung nakita niya na yung nauna sa kanya ay hindi kumuha.
Pero ang kabaliktaran niyan ay totoo din. Kung yung unang tatlong binigyan ko ng flyers ay tinanggap nila yung inabot ko sa kanila, at ito ay nakita nung pang-apat, almost hundred percent yung pang-apat ay kukunin din niya yung flyer. Gawin mo sa kapwa mo ang nais mong gawin ng kapwa mo sa iyo. Ito ang sinasabi sa ebanghelyo natin ngayon. Galing sa ikapitong kabanata ng Mateo, talata pito hanggang labing dalawa. Siguro, parang selfish naman kung gagawa ka lang ng mabuti para masigurado mo na yung kapwa mo ay gagawa ng mabuti sa iyo. Pero paano kung ang totoong hangarin ng kautosang ito sa Ebanghelyo ay ito? Gumawa ka ng mabuti para mas maraming gumawa ng mabuti. Mas maraming makakikita, maraming lalakas ang loob na gawin din ito sa kapwa nila. At kung mas marami nang gumagawa nito, hindi malabo na ang ilan sa kabutihan mo ay babalik din sa iyo. Hindi man ito ang hangarin mo, ito ay, um, ito ay sukli na lamang ng munting kabutihan na ibinabahagi mo sa iyong kapwa. Gusto mong magkaroon ng mabuting kapaligiran? Umpisahan mo. Gawin mo ito para mangyari ito sa ating paligid. Pinagdarasal kita, kapatid. Kung nagustuhan mo ang video na ito at palagay mo ay makakatulong sa iyo o sa kapwa mo, huwag nang mag-atubili at i-share ito sa lahat ng inyong social media platforms. At sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Ako pong muli si Jay. God bless.